At paano naman ang mga anak ko, Mi? Paano ang magiging kinabukasan ng mga anak ko? Umiiyak na sagot ko. Aakuin sila ni Ayan. Magiging mabuti ang kapatid mo para sa kanila. Mabilis lang matanggap ang sitwasyon, Marian. Bata ka pa. Marami ka pang makikilala na mamahalin mo at mamahalin ka din. Sagot ni Mommy. Ganoon lang to kadali ang lahat sa inyo, Mommy? Ganoon lang ba kadali? Anong tingin nyo? Anong tingin nyo sa lahat? Na kaya niyang diktahan ang damdamin ko? Pati na din ang aking mga anak? Ang inyong mga apo? Ang sarili niyong apo? No, hindi ako papayag ni. Hindi ako papayag na tanggalan niyo ako ng karapatan sa aking mga anak. Bakit parang ang bilis niyo lang magdesisyon ng mga bagay-bagay na alam niyong nakakasakit sa akin? Marian! Galit na sigaw ni Daddy. Hindi ka namin pinalaki ng ganyan. Alam namin kung ano ang makakabuti at makakasama sa inyo. Humihingal na wika ni Daddy. Galit ito. Oo, Dad. Kaya nga di ba itinaboy niyo na ako? Dahil ang pagtakwil sa akin ay ang makakabuti kay Ate Ayan. Si Ate Ayan. Siya na lang palagi. Siya na lang. Kung ganon, tanggap ko na ang lahat na hindi niyo ko kayang pahalagahan. Na isa akong walang kwentang anak. Wika ko dito. Hindi ko susundin ang gusto niyo. Lalo na kung mga anak ko ang sangkot dito. Tuluyan niyo na lang akong kalimutan dahil yun din ang gagawin ko ngayon. Tutal naman nagawa niyo na akong itakwil noon. Nagawa niyo na akong tiisin. Nag-uunahan din sa pagpatak ang aking mga luha. Ang sakit sa dibdib. Hanggang ngayon pa ba naman hindi pa ako nasanay sa kanila? Hanggang ngayon pa ba naman nasasaktan pa rin ako? Akala ko tuluyan na silang nagbago. Nagkamali ako. Tatanggapin ko na lang ang lahat. Ayaw ko na. Kung wala na kayong sasabihin pa, aalis na po ako. Paalam ko sa mga ito. Hindi naman ako nakarinig ng sagot sa mga ito. Kaya lumabas na ako ng kwarto. Pinipilit kong punasan ang luha na nag-uunahan sa pag-agos sa aking pisngi. Palabas na ako ng bahay nang makita ko si Ate Ayan at Gio, na seryosong nag-uusap. Mapait akong napangiti. Siguro nga kailangan ko ng palayain ang aking sarili. Matagal na akong nagtiis. Bigo akong alisin ang pagmamahal na nararamdaman ko kay Gio. Patuloy lang akong masasaktan kapag malapit ako sa lahat, sa mga taong mahal ko. Pero hindi naman ako mahal, na hindi naman ako pinahahalagahan.
Diretso akong naglakad palabas ng gate. Kailangan ko munang mapag-isa. Gusto kong makapag-isip. Lalagpasan ko na sana ang sasakyan na nakahinto sa tapat ng aming gate nang pigilan ako ng isang bodyguard ni Gio. Ma'am, hindi po kayo pwedeng umalis mag-isa. Hintayin na lang po natin si sir. Sakay na po kayo, ma'am. Wika nito. Bahagya naman akong umiling at tuloy-tuloy sa pag-alis. Diretso akong naglakad palabas ng subdivision. Wala pa ring patid ang pagtulo ng aking luha. Tatawid na sana ako sa kabilang kalsada nang biglang may tumigil na sasakyan sa aking harapan. Agad na bumaba ang nag-aalalang si Gio at hinawakan ako sa dalawang kamay. Mariin ako nitong tinitigan habang nakakunot ang noo. Napansin ko ang pag-igting ng mga panga nito nang mapansin na basang-basa ng luha ang aking muka. Patuloy pa rin ako sa pag-iyak. Magulo na din ang mahaba kong buhok na ang ilang hibla ay tumatakip na sa aking muka. Naramdaman ko na basang-basa na din ako ng pawis. What happened? Mariin na tanong nito sa akin. Umiling naman ako at pilit na hinihila ang aking mga kamay. Mahigpit ang pagkakahawak ni Gio dito, kaya hindi ako nagtagumpay. Parang gusto kong isigaw dito kung gaano kasama ang aking loob, kung gaano kasakit ang aking kalooban. Lalo pang lumakas ang aking iyak nang hindi ako nagtagumpay na kumawala kay Gio. Napahagulgol pa ako. Nag-aalala naman na nakatitig sa akin si Gio. Sandali pa ay naramdaman ko na mariin ako nitong niyakap. Shh, tahan na. Baka makasama sa'yo ang sobrang pag-iyak. Halika na sa sasakyan. Masyadong mainit dito sa labas. Pinagpapawisan ka na. Malambing nitong wika. Inalalayan ako nito hanggang sa makasakay ng sasakyan. Nagpaubaya na lang ako. Napapagod na din ako. Pakiramdam ko kapag magtagal pa akong nakatayo baka hihimatayin na ako. Hapong-hapo na ako. Pagpasok namin sa sasakyan ay agad nitong kinuha ang panyo sa bulsa. Hinawi nito ang aking buhok na halos tumakip na sa aking muka. At maingat nitong pinunasan ang aking pisngi. Napansin kong natigilan ito habang nakatitig sa aking muka. Sinong may gawa nito? Bakit may pasa ka? Halata ang galit sa boses nito sa tanong sa akin. Hindi ko ito sinagot. Patuloy lang sa pagtulo ang aking luha habang nakatingin dito. Marian, sinong may gawa nito? Sabihin mo sa akin. Sila ba? Parents mo? Sinaktan ka ba nila ulit? Bakas ang galit sa boses na tanong ni Gio. Hindi ko pa rin ito sinasagot. Agad ko namang naramdaman ang pagyakap nito sa akin. Hinaplos-haplos pa nito ang aking likod. Nakaramdam ako ng kaunting ginhawa at kapanatagan ng aking kalooban dahil sa simpleng ginawa nito. Hinayaan ko lang na nakayakap sa akin si Gio. Mahigpit din akong kumapit dito, kahit ngayon lang.
Kahit ngayon lang maramdaman ko din na mahalaga ako dito. Ilang sandali pa'y naramdaman ko na tumatakbo na ang aming sasakyan. Gusto kong ibuhos lahat ng mga luha sa aking mga mata. Gusto kong maubos ang lahat ng luha para hindi ko na kailangan pang umiyak kapag nasasaktan ang aking kalooban. Pagod na akong umiyak. Pagod na ako sa kung anong buhay meron ako. Hindi ko namalayan na unti-unti akong nakatulog habang yakap ni Gio. Para kasing bigla akong napagod dahil sa mga nangyari ngayon. Akala ko tapos na ang lahat ng masasakit na kabanata na nangyari sa buhay ko. Hindi ko alam kung may tapang pa ba ako para harapin ang lahat. Gio's P O V. Nagpipigil ako ng galit habang pinagmamasdan na nakapikit na si Marian. Nakakandong ito sa akin habang tumatakbo ang sasakyan. May mga bakas pa ng luha ang mga mata nito. Parang gusto kong magwala sa galit. Nangako ako sa aking sarili na walang sino man ang pwedeng manakit dito. Ayoko nang maranasan pa nitong lahat ng naranasan nito noon. Ayoko nang makita itong lumuluha. Pero nangyari na naman ngayon. Kahit gaano pa ako kayaman, kahit gaano pa ako kamakapangyarihan, wala pa rin akong magagawa upang pigilan ang sino man na gustong saktan si Marian. Bigo pa rin akong protektahan ito. Dahil kahit anong gawin ko, sariling pamilya nitong nananakit dito. Sa resort tayo. Utos ko sa driver. Tumango naman ang aking personal driver. Katabi nito ang isa kong bodyguard. At nakasunod naman ang isa pang sasakyan sa amin na nakasakay ang tatlo ko pang bodyguards. Laging ganito ang routine ng buhay ko. Nasanay na ako sa ganito. Kailangan ko ng mga bodyguards dahil na rin sa aking kaligtasan. Masyado akong kilala sa lipunan. Maraming mga tao na naiinggit sa akin at gusto akong pabagsakin. Kinuha ko ang aking cellphone para tawagan si Doctor Lee. Hindi ko kasama si Aaron kasi may mga inaayos ito sa opisina. Doctor Lee, pwede ka bang pumunta sa resort ngayon? Papatingnan ko sa inyo si Marian. Masyado kasi siyang na-stress ngayong araw. Agad na wika ko sa doktor nang sagutin nito ang tawag ko. No problem, Mister Villarin. Darating ako agad. Sagot naman ito na hindi na nagtanong pa at agad itong pumayag. Sanay na din kasi ito sa ganitong setup. Pinapatawag kasi agad namin ito noon kapag may nararamdaman na kakaiba sa sarili si Marian. Si Doctor Lee na kasi pinagkakatiwalaan ko na mag-monitor sa kalusugan ni Marian. Napalapit ang aming pamilya dito simula nang nailigtas nito ang buhay ng aking asawa. Tiwala na kami dito. Humanga kami sa kakayahan nito. Maaasahan ito sa lahat ng bagay. Tinatanaw namin na malaking utang na loob ang pagkakaligtas sa buhay ni Marian. Ipapasundo na lang kita sa mga tauhan ko, Doc. Maya-maya pa nandyan na sila. Wika ko dito. Okay, Mister Villarin. Maghahanda na din ako.
Agad na sagot nito. Pagkatapos namin mag-usap ni Doctor Lee ay agad akong tumawag kay Aaron. Ito na lang ang uutusan ko na sumundo sa doktor para dalhin sa resort. Doon ko na lang papatingnan ang kalagayan ni Marian. Masyado itong na-stress ngayong araw. Kaya gusto kong makasigurado. Gusto kong makasigurado na maayos ang kalagayan nito. Pinili ko na sa resort na lang muna ito idiretso sa pagbabaka sakaling ma-relax doon. Gusto ko munang ilayo ito sa mga toxic na tao sa buhay nito. Ilang oras lang naman ang layo ng resort sa Metro Manila. Pagdating namin ay agad kong binuhat si Marian papunta sa bagong tayong villa. Halos anim na buwan nang matapos itong itayo at kumpleto na din sa gamit. Binili ko ang beach na ito para iregalo kay Marian kapag uumpisahan ko na sana itong i-date. Dito ko sana ito unang dadalhin. Sa sobrang pagmamahal ko dito, isusunod ko sa pangalan nito ang resort. Marian Villarin Beach Resort. Buti na lang hanggang ngayon dala-dala pa rin ito ang apelyido ko. Idiniretso ko na ito sa master's bedroom. Tanging sila mommy at mga malalapit ko lang na mga kaibigan ang nakakaalam sa lugar na ito. Hinati ko sa dalawang resort na ito. Masyado kasi itong malawak. Solo naman namin ngayon at magiging private resort. Tanging pamilya at malalapit na kaibigan lamang ang pwedeng pumasok dito. Tapos na ang construction at landscaping sa bahaging ito. Kaya naman panatag ako na hindi maiistorbo si Marian dito. Medyo may kalayuan din naman kasi ang kabilang bahagi. At isa pa, napapalibutan ito ng matataas na pader na may barbed wire. Nagkalat din ang security sa paligid. Gusto ko rin kasing magkaroon ng privacy ang aming pamilya. Lalo na kapag maisipan namin magbakasyon. At least kapag nandito kami sigurado kong safe ang buong pamilya. Patuloy pa rin ang pag-aayos ng ilang mga tauhan sa kabilang bahaging resort. Hindi pa rin kasi ito tapos sa develop. Patuloy pa rin ang construction at hindi pa tapos ang pagtatayo ng hotel at mga cottages. Magiging for tourist ang bahaging yon. Alam kong babalik-balikan ito ng turista dahil sa taglay nitong pinong buhangin at malinaw na karagatan. Napakalinis din ang lugar. Ilang sandali pa ay dumating na si Doctor Lee at Aaron. Agad ko itong dinala sa kinaroroonan ni Marian upang matingnan na ito. Agad naman itong sinuri ng doktor. Normal naman ang kanyang heartbeat. Sa ngayon, hayaan muna natin siyang magpahinga. Wika ng doktor pagkatapos niyang tingnan si Marian. Masyado lang siyang na-stress ngayong araw. Kakabitan ko na lang muna siya ng rig dextrose para hindi siya ma-dehydrate. Siguradong bukas pa ito magigising. Patuloy na wika ng doktor. Tumango lang ako. Ginawa na ng doktor ang kanyang mga sinabi. Ilang sandali pa'y binalingan ulit ako nito.
Mister Villarin, iwasan natin ang pagbibigay ng sobrang stress at sama ng loob sa kanya. Alalahanin niyo po, galing surgery lang si Missus May possibilities na hindi kakayanin ng bago niyang puso ang labis na pag-aalala at kalungkutan. Kahit sabihin natin na maayos na siya, iwasan po natin ang mga bagay na posibleng makakasama sa kanya. Pagpapatuloy ng doktor. Naikuyom ko ang aking kamao sa sinabi ng doktor. Hindi ako papayag na maulit ang mangyari dito noon. Kung alam ko lang na ganitong kahihinatnan ng pagpunta niya sa bahay ng mga magulang nito, hindi na sana ako pumayag. Siguro masyado nitong dinibdib kung ano man na napag-usapan ng mga ito. Iyon ang kailangan kong alamin. Ilang saglit pa'y nagpaalam na ang doktor. Sinigurado muna nito na nasa maayos na kalagayan si Marian. Pinahatid ko na lang ito sa isa sa mga tauhan ko. Samantalang si Aaron naman ay tahimik na naghihintay sa utos ko. Ilalabas ko ang cellphone sa loob ng aking bulsa. Sumulyap muna ako kay Marian na noon ay mahimbing na natutulog. Lumabas ako ng kwarto at lumabas ng bila. Agad kong tinawagan si Mommy. Halos alas singko na ng hapon. Tiyak na hinahanap na kami ng aming mga anak. Hello, Gio. Nasaan na kayo? Hinahanap na kayo ng kambal. Agad na sagot ni Mommy sa kabilang linya. Mi, kayo na po munang bahala sa kambal. Hindi kami makakauwi ni Marian ngayon. Dinala ko siya dito sa resort. Nawalan siya ng malay kanina. Agad na wika ko kay Mommy. Ha? Bakit? May nangyari ba? Hindi ba't nasa maayos na siyang kalagayan? Bakas ang pagkataranta sa boses ni Mommy. Hindi ko alam kung ano ba talaga ang nangyari. Nakita ko na lang siya kanina na umiiyak pagkatapos niyang makausap ang kanyang parents. Sagot ko dito. Ay, sinasabi ko na nga ba eh. Duda talaga ako sa pagtawag nila kanina kay Marian. Dapat talaga hindi mo na lang pinayagan pa na pumunta siya roon. Inis na wika ni Mommy. Hayaan mo, ma'am. Mag-iimbestiga ako. Sa ngayon, kailangan ko ng mapagkakatiwalaan na kasambahay para makasama ni Marian dito sa resort. Maaari bang papuntahin mo muna si Aling Delia, Lisa at Mang Raul? Okay, iho. Walang problema. Papupuntahin ko sila ngayon din. Sagot naman ni Mommy. Thank you, Mom. Tulog pa si Marian. Sabi ng doktor baka bukas pa daw ito magigising. Imporma ko kay Mommy. Kung ganoon, ikaw na muna ang bahala sa kanya. Huwag mo siyang pabayaan, anak. Sagot ni Mommy. Siyempre naman, Mi. Hindi ako papayag na may masamang mangyari sa kanya. Sagot ko dito. Sige, iho. Sana pagbalik niyo dito sa mansyon maayos ng pagsasama niyo. Gawin mo ang lahat para manumbalik ang tiwala ni Marian sa'yo, iho.
Napakabuti niyang babae. Wala na akong ibang gusto na makasama mo habang buhay kundi siya lang. Kaya mahalin mo siya ng buong puso. Wika ni Mommy. I love her, Mom. Very much. Hindi ko hahayaan na may manakit ulit sa kanya. Aalamin ko kung ano ba talaga ang nangyari. Sagot ko kay Mommy. Sige, iho. Basta mag-iingat ka palagi. Sagot ni Mommy at nagpaalam na. Habang hinihintay ko ang pagdating ng mga kasambahay ay tahimik akong nakatingin sa malinaw na karagatan. Bumalik sa isipan ko ang mga pinag-usapan namin ni Ayan. Tahimik akong naghihintay sa loob ng bakuran ng bahay nila Marian. Nang biglang sumulpot si Ayan. Malapad ang pagkakangiti nito sa akin. Aktong makikipagbeso ito sa akin pero bigla akong umiwas. Hanggat maaari ay ayaw ko na magkaroon ng physical contact dito. Kahit beso-beso pa yan o kahit ano basta ayaw ko. Hi, Gio. Napadalaw ka. Halika, pasok ka muna sa loob ng bahay. Gusto mo bang gawan kita ng merienda? Excited na wika nito. Hindi inalintana ang pag-iwas ko dito kanina. Huwag ka na mag-abala, hinihintay ko lang si Marian. Nasa loob siya kausap ng parents niyo. Malamig kong sagot dito. Ah, ganun ba? Um, Gio, pwede ba kitang makausap? Maya-maya ang tanong nito sa akin. About what? Hindi interesadong tanong ko dito. About us. About you and Marian. Sagot naman ni Ayan. I know that you are not living together. Ibig kong sabihin, hindi na kayo nagsasama tulad ng isang mag-asawa, Gio. I still love you. I love you. Kahit kailan hindi ka nawala sa puso ko. Nagsusumamong wika ni Ayan. Alam ko na malaki ang kasalanan ko sa'yo. Pero maniwala ka, pinagsisihan ko na yun lahat. Please, Gio, bumalik ka na sa akin. Pakiusap ni Ayan. Gulat akong napatitig dito. Are you crazy? Nagpapatawa ka ba, Ayan? Never na akong babalik sa'yo. Hindi kita mahal, Ayan. Prangka kong sagot dito. Wala akong pakialam kung masasaktan ito sa sinabi ko. Ang alam ko matagal na kaming tapos. Hindi ko na ito mahal. O baka nga hindi ko ito minahal. Hindi ko naramdaman dito ang nararamdaman ko kay Marian ngayon. Pakiramdam ko ego ko lang ang nasaktan noon. Kaya naman ganoon na lang ang galit ko nang magising ako nakatabi ko si Marian sa kama. Akala ko talaga si Ayan ang mahal ko. Pero matagal ko nang narealize ang bagay na yon. Hindi ko ito minahal. Siguro paghanga lang sa isang babae ang nararamdaman ko noon. Kay Marian ko naramdaman ang tunay na pagmamahal. No, hindi totoo yan. Alam kong ako pa rin ang mahal mo, babe. Galit ka lang sa akin kaya nasabi mo yan. Sagot ni Ayan. Si Marian ang mahal ko. Siya lang ang babaeng pangarap kong makasama habang buhay. Wika ko dito. Hindi makapaniwalang tumitig ito sa akin. Bakas ang sakit sa mga mata nito.
Hindi. Nagbibiro ka lang. Imposible ang sinasabi mo kung talagang mahal mo si Marian. Hindi sana matagal na kayo nagkabalikan. Umiiyak na wika nito. Gio, please. Nagsisisi na ako. Patawarin mo na ako. Bumalik ka na sa akin. Please, pangako. Babawi ako sa'yo. Magiging mabuti akong asawa. Umiiyak na pakiusap ni Ayan. Akmang yayakapin ako nito pero itinulak ko ito. Huwag na wag mo akong hahawakan, Ayan. Wala kang karapatan na idikit niyang katawan mo sa akin. Galit na wika ko dito. Gio, please. I love you. Ayusin natin to. Kakausapin ko si Marian. Maiintindihan niya tayo. Pagmamakaawa ni Ayan. Pagak akong tumawa sa sinabi nito. Hindi ko akalain na ganito ito kababa para sabihin ng ganitong bagay. And worse, hindi man lang naisip na asawa na ako ng kapatid nito. Asawa ko si Marian. Ganoon na ba ito kadesperada? Hindi na ako sumagot dito at galit ko itong tinitigan. Ilang sandali pa'y humahangos na dumating ang isa kong bodyguard. Sinabi nito sa akin na nakalabas na daw si Marian ng bahay at naglalakad na palabas ng subdivision. Nataranta naman akong bumalik sa sasakyan upang habulin namin ito. Lalo akong natakot nang banggitin ng gwardiya na umiiyak daw si Marian. Kung ganon, baka may kinalaman ang sinabi ni Ayang kanina sa pinag-usapan nila Marian at ng parents nito kanina. Kailangan ko itong malaman. Huwag silang lumapit ulit kay Marian kung sasaktan lang naman nila ulit ito. Dahil ako ang makakalaban nila. Hindi ako mangingimi na parusahan ng mga ito, lalo na't sobra-sobrang pahirap ng ginagawa nila sa mahal kong si Marian. Naikuyom ko ang aking kamay nang maalala ko ang pasa nito sa muka. Alam kong kahit noon pa ibang trato nila kay Marian. Nakita ko kung paano nila ito sinaktan noon. Pinagbintangan sa kasalanan na hindi naman ito ginawa. Napakana lang pala ni Ayan at ng mami nito ang lahat. Pinahalagahan lang nila ito nang nakaratay ito sa hospital. Akala ko tuluyan na nagbago ang pakikitungo ng pamilya nito sa kanya. Pero nagkakamali ako. Ang bilis nilang saktan si Marian. Ang bilis nila itong baliwalain. Siguro kailangan ko nang gumawa ng paraan. Hindi ko na hahayaan na kahit dulo ng buhok ni Marian ay masaktan pa. Ako na ang kanilang makakalaban simula sa araw na ito. Ilang sandali pa'y narinig ko na may tumigil na sasakyan sa bakuran ng bila. Agad ko itong tiningnan. Nakita ko na bumaba ng sasakyan ng mga kasambahay na nirequest ko kay Mommy. Sila lang ang pwede kong pagkatiwalaan para makasama ni Marian dito sa resort. At least alam kong palagay na ang loob ni Marian sa mga ito. Hindi ko na muna ito hahayaan na lumabas ng resort. Dito na muna ito. Kung kinakailangan na dalhin ko dito ang aming mga anak, gagawin ko. Hindi ko na din muna ito papayagan na pumasok ng school. Ayaw kong ipagsapalaran ang kalusugan nito ngayon. Gagawin ko ang lahat para mapasaya ito sa paraan na alam ko.
Good afternoon po, senyorito. Magkasabay na bati ng tatlo nang makalapit ang mga ito sa akin. Mabuti naman at nandito na kayo. Bukas pagigising si Marian, kaya may free time kayo para maglibot upang maging kabisado niyo ang buong lugar. Huwag kayong mag-alala. Wala kayong ibang gagawin dito kundi alalayan si Marian sa kanyang mga pangangailangan. May ibang mga workers dito para maglinis ng bila, kaya hindi nyo na dapat alalahanin ang bagay na yon. Manang Delia, sa iyo ko ho ipagkakatiwala ang pagkain ni Marian. Alam mo naman na siguro kung anong pwede at bawal sa kanya. Wika ko kay Aling Delia, agad naman itong tumango. Ikaw naman, Lisa, siguruhin mo na hindi mawawala sa paningin mo si Marian. Kapag nasa labas siya ng bila, ayokong mapahamak siya. Baling ko dito. Makakaasa po kayo, senyorito. Gagawin po namin ang aming makakaya. Sagot naman nito. Kayo naman po, Mang Raul. As usual, driver pa rin kayo ni Marian. Pero sa ngayon, hindi ko muna siya hahayaan na lumabas ng resort. Tumulong-tulong na lang muna kayo kay Aling Delia at Lisa. Wika ko dito. Opo, senyorito. Masusunod po. Wika nito. Kung may iba pa kayong katanungan, kay Aaron na lang kayo lumapit. Wika ko sa mga ito na agad naman sumang-ayon. Nang marinig naman ni Aaron ang kanyang pangalan ay agad naman itong lumapit.